Kana bitan sa una guys, magtanaw ko sa mga video creator, digital creator, content creator. Ako yung ko na sila. Mayuho ano, nila no. Kana ba akong thinking jud ba nga sayundra? Kana ang grabe ra nga ang kana murag basta easy ra siguro ba. So kato nag nag, -nag try ko inko nga game sulay ka taani pero ako pangutana unsaon nako pag join ani nga di man gani ko halos ka mao mag sa FB sa ordinary nga post pagka tinuod lang kay wa jud ko guys pag abot og social media wala jud ko ana kay balod jud na ang ako mga usas ako mga ako mga kaliwatanan kay balod jud kay wala jud ko simple jud ka ayo ba di ko ana mga di ko ana mga, mga complicated gusto na ako simple lang so naghunahuna ko nga sa labihan akong sikitana, ako sa ko sige mo join ko mo try ko so mao to guys Nagsulay-sulay ko guys, la maglisud maglisod man ko guys. So bless tawon nga, na lang si intawon nga naa si Joseph diri nga nag nag assist nako nga mo ni buhat ta inday niya. Grabe pa ang struggle niya sa, sa sigi niya. Tudlo nga mo ni mo pisliton, ari ka diri mo ko ansus dig lalim guys, inko nga sige. Ya hangtod nga hangtod nga murag na nakuan ko nga ning kamot lang jud ko kay dili man ko sa tanang oras nga makahangyo kay naman man mga trabaho so to guys dili jud ay lalim nga magtika og video magkuha kag video magkuha ka og kanang maghimo og content usahay guys magtuwad-tuwad pa ko guys kay ang kanila usahay akong cellphone magatagak-tagak pa gadi intaw ta ka mao mo ambot lang ana asa na ko patakan na nakog pamislit nahulog mahulog pa so akong buhatan anak guys kanang Ma kong take 1, take 2, take 3 akong video, nya human mauna na siya, mauna na akong final. Ari na sad ko masangit sa inig edit na sad nako na ako. Kung akong i-voice over, mag-edit na sad ko. Hasta kapila ko mag-voice overs, voice over guys, mga siguro dili lang ka unom, kapito, kawalo, more pa anak Nya human guys, adi na po ko sa pag-add og title. Din mubutang sa ko sa ako ang para unsa na sa akong ibutang nga sentence based on the video nga akong gihimo nya. Hashtag, hashtag pa guys, di sus grabe jud guys. Baka ingon jud ko guys, dili jud lalim mag creator. Nga ikapay videographer sa si imong kagalingon, ikapay kanang Ika pa mag content, ika mag-upload, ika mag-edit, imuha patanan. Bless na lang uban diha guys, nga naa sila'y na ah, sila videographer nga na bless kayo ako guys chance jud nga naay panahon nga na na ako videographer kana si akong igsoon si Joseph pero the rest ana nga naay mga kuan ako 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 jud muna muna jud nakasang tanan guys so ayo jud na ato jud nang i-appreciate guys ang mga nagkuna na naghimo og content na dili jud lalim grabe ang struggle dili lalim nga trabaho Although, gidawat ta ani ni Meta as walay, walay requirements, walay, walay gi pangayo nga ka ng degree holder ka, walay discrimination, anybody makajoin, makajoin ani nga journey, but ang mga task nga ipangayo ni Meta, ang iyahang mga weekly challenge, dili lalim guys mura po kung nag eskwela guys nga mo submit o mga requirements maghimo ko og report mga anak guys so muna that's all for today God bless and bye bye